Isang magandang simula ang nagawa ni Coach Tim Cone sa kanyang unang subok na pangunahan ang Gilas team at dahil na rin ito sa naniniwala ang mga Gilas players dito kay Coach Tim Cone, nakakadagdag ito sa gana ng mga players. Alam ng mga players natin na nasa winning side ang coach nila, uhaw sa improvement at panalo, kaya bigay todo rin sila sa kanilang mga laro. Napansin nga rin ito ng karamihan kaya naman nangako si Coach Tim Cone na gagawin niyang intact ang team na ito at makikipag-agawan tayo ng top spot laban sa team ng Japan, Australia at New Zealand dito sa FIBA Asia dahil ang Gilas, Japan, New Zealand at Australia na ngayon ang masasabi natin na nasa top 4 dito sa Asia base sa kanilang laro sa OQT at sa Olympics Preparation Games. Mas titindi pa nga yata ang Gilas coaching staff kapag kasama ni Coach Tim, si Coach Tab, dalawang coaches na ayaw ang talo sa laro at gagawin ng lahat para makuha ang panalo. Ito yung mga tipo ng coaches na gusto natin, hindi nagpapadala sa pressure ng malalakas na kalaban, bagkus ay tinitignan kung ano ang dapat nilang gawin para magkaroon ng pagkakataon na makuha ang panalo sa laro. Nandito na nga ang Gilas sa ganitong klase ng standard at panghahawakan na natin ito at huwag na huwag nating bibitawan. Kaya natin na tumapat at manalo laban sa mabibigat na team sa Europa at kaya rin natin na i-improve pa kung ano na nga ang meron tayo sa kasalukuyan. May kakayahan na tayo na maging champion nga ulit dito sa FIBA Asia Cup maliban sa Asian Games. 1985 pa ang huling kampyonato ng Gilas sa FIBA Asia Cup at ito ang susubukan ng Gilas team na kunin ngayong 2025 dahil na rin sa nakikita natin kaya ng Gilas na maging isa sa top teams ng qualifiers at makakapasok tayo sa FIBA Asia Cup. Problema nga lang, kasali na ang Australia at New Zealand dito sa FIBA Asia Cup at noon ay China, Soccer, Iran ang mga teams na talagang nagpapahirap sa Gilas team. Pero ngayon nag-iba na, nadagdagan pa ng dalawa ang New Zealand at Australia, Lebanon at Jordan pumapalag nga rin, Japan naman biglang lakas angat ang laro kaya isa sila sa mabigat na teams ngayon dito sa Asia. Nakita natin na mailalakas pa nga ang Brazil at hindi naglaro ang isa sa main player nila na naglaro naman sa FIBA World Cup na si Tim Soares, isang 6'11 na center power forward at tinalo pa nga nila noon ang team ng Canada na merong Shai Gilgeous Alexander ng Oklahoma City Thunder. Nakita natin at napansin ang player ng Brazil na ito, si Tim Soares, dahil na rin sa kakampi ito ni Kai Sotto sa Koshigaya Alphas at sila ang magiging combo sa center at power forward position. Mukhang malakas-lakas ang team ng Koshigaya ngayon. Meron ka na ngang Gilas player, meron ka pang Brazilian player na power forward. Chemistry na lang ang kailangan ni Kai Sotto at ni Tim Soares. At kung nag-click ang high post low post game nilang dalawa ay magiging unstoppable sila sa loob ng paint. Maganda sana kung hindi injured si Kai Sotto tapos naglaro ang player na ito. Makikita natin ang lakas nilang dalawa sa OQT at mula dito ay magkakaroon tayo ng preview kung ano ang magagawa nila sa Japan B1 B-League para sa team ng Koshigaya Alphas. Base naman sa laro ni Tim Soares sa FIBA World Cup ay masasabi natin na malakas nga rin ang player na ito mula sa Brazil na magiging kakampi ngayon ni Kai Sotto sa team ng Koshigaya. Up next naman para sa Gilas team ay ang laro nila laban sa team ng New Zealand. Kinikilala natin na malakas ang New Zealand dito sa FIBA Asia pero iba na ang Gilas ngayon para sa akin. Kayang-kaya nilang talunin ang team ng New Zealand, lalong-lalo na kung kompleto ang bigs natin Kai Sotto, Junmar, AJ Edu at Japeth Aguilar. At intact pa rin ang solid guards natin na sina Dwight Ramos, Chris Newsome, CJ Perez at iba pa. Wing pa rin natin si JB at asahan natin na magandang resulta ang maibibigay ng mga players na ito laban sa team ng New Zealand.
Maging ang Serbian coach nga rin na si Turuman ay hindi makapaniwala sa improvement ng Gilas team at sa ipinakita nilang laro sa Riga, Latvia. Noong una nga rin ay duda ito na mananalo ang Gilas laban sa team ng Latvia. Pero yung resulta ng laro ng Gilas laban sa team ng Latvia nakakabigla, maraming mga fans ang natulala dahil halos lahat nga ay ang prediction talo ang Gilas sa number 6 na Latvia. Ito yung isa sa napatunayan ng Gilas, kaya nilang manalo laban sa mga teams na nasa loob ng top 10 ng FIBA. Kaya marami rin ang nabigla lumaban ang Gilas sa number 6 sa FIBA rankings at nakuha pa nila ang panalo. Dito na nga magsisimulang maging isang threat ang Gilas sa larangan ng basketball, lalong lalo na kung healthy at kompleto ang ating lineup. Dalawang teams ang nakikita natin natatabla sa Gilas dito sa FIBA Asia Cup at ito ay ang Japan at Australia. Marami pa ngang malalakas na teams kagaya ng Jordan, Lebanon, New Zealand, China, Iran at iba pa. Pero sa kasalukuyan ang mga teams na magkakalevel dito sa FIBA Asia ay ang Japan, Gilas Pilipinas at Australia na kung saan sila ang nagpakita ng consistent na laro sa high level na klase ng basketball. Ang Gilas, matalo man ang mga ito sa top team sa FIBA, dikit naman sa score at lahat ng laro nilang yon ay winnable. Kaya ng Gilas na manalo, nauwi nga lang sa crucial last minutes ng fourth quarter na hindi umayon sa Gilas team. Dikit ang score ng Gilas laban sa team ng Poland, Turkey. Panalo sila sa team ng Latvia, 2 points lamang ang lamang ng Georgia at nagawa sana ng Gilas na manalo kontra sa team ng Brazil. Nakuha nila ang maagang kalamangan, yun nga lang na-expose ang kanilang kahinaan noong second half na sinamantala naman ng Brazil. Overall performance, Gilas pa rin ang may pinakamalaking improvement dito sa OQT. Ginulat talaga nila ang mundo ng basketball. Nakita rin natin na bumawi nga lang ang Brazil laban sa team ng Latvia dahil tinambakan ng Latvia ang team ng Brazil sa FIBA World Cup at malakas ang Brazil sa FIBA World Cup dahil nagawa nilang talunin ang team ng Canada na merong bigating NBA players kagaya na lamang ni Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder, isa sa may pinakamalaking kontrata ngayon sa NBA. Makikita naman natin sa Japan B1 B-League ang combo 4 at 5 ng Brazil at Gilas, Team Suarez ng Brazil at Kai Sotto ng Gilas, Pilipinas. Para sa akin, malaki-laki ang chance ng Koshigaya na umabot sa top 4 ngayong season na ito ng Japan B1 B-League dahil makukomplement ng mga mabibigat na players ng Koshigaya ang laro ni Kai Sotto sa center position. Pero nakadepende nga rin ang lahat sa takbo ng laro ng coach kung makikita niya ang kalakasan ng kanyang mga players at magagamit niya ang mga ito ng husto at naaayon nga sa kanilang kalakasan. Muntikan na nga rin sana na nagkatotoo ang Kai Sotto Wembanyama matchup kung naipanalo natin ang laro natin kontra sa team ng Brazil at umabot tayo sa finals. At nakikita natin nakakayanin rin ng Gilas ang team ng Latvia sa finals given na hindi injured si Kai Sotto. Maganda sanang laban nito kahit dihado ang Gilas ay magkakaroon sila ng magandang laro laban sa team ng France. Yun nga lang, kita naman natin Brazil ang nakapasok, kagrupo nila ang Japan, Germany at France. Group of Death nga rin kung tawagin ang Group A ng Olympics men's basketball dahil nga mabibigat na mga teams ang nandito, ang Espanya, Canada, Greece at Australia. Maglalaglagan ng apat na malalakas kaagad sa first round pa lamang. Sino nga ba ang tatapat sa team ng USA na purong-purong mga NBA star players. Kinain nila sina Wembanyama sa NBA, maging si Gobert, food trip lang nila sa NBA. Di mas lalo na ngayon na puro solid NBA star players ang nasa team ng USA. Sino ang tatapat sa kanila? Wala tayong nakikita. Ibang-iba ang Team USA na ito kumpara sa ginamit nila sa FIBA World Cup. Di hamak na mas malakas ang Team USA sa Olympics at kukunin talaga nila ang gold medal dito sa Olympics.